Rusi Adventure X one fifty dumating na sa Pilipinas. So bago natin pag-usapan, ngayon ka pa lang napabisita dito sa YouTube channel ko, palike at pasubscribe kung mahilig ka sa ganitong klaseng video. At hit mo na rin yung bell icon para lagi kang updated. Pagdating sa adventure scooter, meron na dito si Rusi. Katunayan nito mga idol is nilabas na dito sa bansang Pilipinas. So ito yung Rusi Adventure X one fifty i na swak talaga. Pagdating sa pang long ride mga idol, sa very comfort ng riding position, is di lang siya malakas, maporma pa ang motor na to. Ito ay may kabuang displacement na umaabot ng one hundred fifty c c. Ito ay four stroke, four valves, so ito ay fuel injected. Pagdating sa gas consumption, napakatipid na ng motor na to. Hindi ka na rin mangangamba pagdating sa long ride kasi nga ito ay naka water cooled system. Equipped din ito ng L E D lights at naka projector lamp na yung headlights nito. Pagdating sa mga lights nito, naka full L E D na siya. Maging sa headlight, signal lights, taillight is lahat naka full pack L E D na siya mga idol. At ang malupit dyan is naka projector lamp na siya. So napakaganda niya, napaka-goods ng, uh, ilaw nito. So napakaliwanag, lalong-lalo pagdating sa gabi. So pagdating naman sa suspension nito mga idol is ginamitan siya ng telescopic fork suspension sa harap, naka-double coil spring naman sa likod. Pagdating sa braking system nito is naka-disc brake na siya. So harapan saka sa likuran is naka-disc brake na siya. So ang napakalupit dyan mga idol is naka-combi brake na ang motor na to. Pagdating sa braking system, napaka-goods ng uh, Rusi Adventure X one fifty. Pag sabihin natin combi brake mga idol, once na in-engage natin yung isang preno niya, mapaharap man yung mapalikod, is magsasabay dyan yung thirty percent na combi brake. So halimbawa nag-brake ka sa harap, so magsasabay ng thirty percent sa likod. Napaka-goods ng, uh, braking system nito. So pagdating sa stopping power nito mga idol, is napaka-goods talaga kasi nga ito ay naka combi brake na. So fully assembled by digital meter panel yung meter panel niya. So naka full digital na siya. Dagdag ito ng astig sa motor na to kasi nga ito ay fully digital na siya. Pagdating naman sa harapan niya mga idol, equipped na rin siya ng adjustable windshield. So pwede mong i-adjust, pwede mong ibaba, pwede mo ring iakyat. Well, ang motor na to mga idol is pagdating sa price niya, wala pa tayong complete information about sa price nitong si Adventure X one fifty. So, magkakaroon tayo ng another vlog dito mga idol kapag nakakuha tayo ng complete details sa motor na to. Kasi nga wala pa tayong nakuhang complete details na nandito na sa Pilipinas mga idol. Itong si Rusi Adventure X one fifty. So hanggang dito muna tayo. Ano masasabi nyo sa motor na to? So napakasulit ba nito? Aswak ba siya sa magiging presyo niya? Nandito na siya sa Pilipinas. So I think mas marami din kukuha nito mga idol kasi nga ito ay very affordable na presyo. So hindi mo kayang kumuha ng Honda A D B. So ito na yung, uh, chance mo para magkaroon ng scooter bike na napakamura. So, ito yung Rusi Adventure X one fifty. So paki-comment ng comment nyo sa comment section mga idol para mabasa natin. So hanggang dito na lang muna tayo. Ride safe at ingat palagi.